Ayan, mga kadiskarte, good morning. Mahangin na eh. Malakas na ata yung agos ng Ruben. Mukhang wala na.
Malay mo.
Tara.
Eh, wala na ito na sa tubig.
Ay, maluwang doon, oh. Mukhang wala na.
Ay, sabi pa doon, sabi pa doon.
Ay, mukhang lumalim na eh. Oh, nagkaalod. Ang lakas ng tubig na.
Nakakuha na ito kahapon.
Si Mang Ruben, kasama natin yan. Tayong dalawa, kami dalawa po ngayon.
Kaya yan. Ang papatubig.
Ano ba yun? Kalaki nun.
Ha?
Kalaki. Yung ko ng isda yun.
Baka tumang.
Baka nga, nanggilid. Umano, pumunta dyan sa may damuhan. Ay, nako, janitor yata.
Yan.
Nabasa pa. Saan pupunta yun? Umagos na eh.
Umagos na siguro ang kuwan.
Ang lakas ng agos, Mang Ruben. Wala na yung fish dyan.
Hindi, baka dito lang. Baka dito lang yan.
Konektado yan eh.
Ah.
Konektado.
Ay, tignan pa rin natin.
Kaya wala na tayo nakita dumadaan eh. Ah, dumadaan lang pala yon.
Ang lang yun. Hindi naman.
Nga sana para makahuli tayo.
Dito tayo. Subok namin dito kasi kahapon to dami lang hinuli ni Mang Ruben. Tsaka ni Kuya Glenn. Baka meron pa. Pagkalaban pa tayo ng blessing ni Lord dito. Ibon talaga. Nanay sana. Mukhang wala. So ay mga kadiskarte, mukhang negative kami ng Mang Ruben dito. Wala pa kami nakikita kahit isa. Janitor meron. Pero ibang isda wala tayo nakikita. Wala. Wala nang isda.
Wala na.
Lumalim na po eh.
Wala nang agos eh.
Oo. May huli kaya?
Wala siguro. Matapang daw rin pa sa gabi.
Tahimik. <laughs> Walang gumagalaw.
Kami ng kuryente rin ng gabi rin.
Ah, kaya pala.
Wala ng kuryente ng gabi. Uli rin.
Oo, dahil ano yung gigilid isda.
Kaya hindi ko inaalis nga pagka ko nakakachamba yun eh.
Oo.
Alis ko ng umang.
Wala, sayang.
Alis ko kami.
Ay nako, kahapon maganda yung litaw dito eh.
Ako nakahuli ako pag na malaki din eh.
Oo, eh may namukot din kahapon kasi dyan.
Kami siguro. Mga nananaklit.
Oo, nanaklit. Wala na, kala ko meron pa.
Kami.
Oo, hindi tsaka lumalalim na po eh. Lakas ng agos dun sa imbornal eh. Saan na kayo kasama ko, umalis na. Robert! Ano, saan tayo pupunta? Saan tayo pupunta? Mukhang negative na.
Swerte pa yung palay na to, di na ano ng baha. Nakit muna tayo. Baka dito meron. Yeah. Ari, ari.
Kakantahimik na ito.
Ha.
Wala na, mga magugulang na.
Ang araw yung nakalutang. Liliit. Maliliit na roho. Kaya nga, negative din po. Lipat na naman kami ng Mang Ruben. Pangatlo na po natin itong yakyat, hinanapan. Wala pa rin. So makakatagpo kami kahit na ilang ano lang.
Tingnan natin doon sa kanal, baka makahuli tayo doon.
Hindi karamihan na blessing. Basta makahuli kami.
Alam mo ba yung sinasabi kong kanal?
Subok, subok, subok. Sampo lang yan. Isda pa yun na malaki.
Ano, malaki mo kuwan?
Bahala na kung ano. Hinulaan ko. Gumagalaw yung kangkong. Gumagalaw lang yung kangkong.
Eh baka kuwan. Ganito.
Hinulaan ko, nadali pa ata. Hindi.
Diyan ko nakita ang baya kalaki.
Ito.
Oo.
Wala, wala. Uwian na kami ni Mang Ruben.
Maganda pa. Nalihis sa magandang kapalaran.
<laughs> Hala, di sa atin yung isda ngayon.
Next time.
Sampa mo muna din eh.
Tiyempo-tiyempo lang yan. Matandaan na ito, kaya kailangan pang hero harvest na talaga to. Oo. So ayan mga kadiskarte, at di po natin wala tayo nahuli sa isda. So ngayon lumusong na lang ako ng bukid. At wala kami hinuli ni Mang Ruben doon sa rest. Ayan. So ayan mga kadiskarte, at harvest na po ng ating mais. Kaya naghingi ng sample, kaya kukuha tayo ng sample para sa ating mais. Ayan. Ating mais yan. Kasi kailangan tingnan daw ang aming mais. Bayaw, ayan. So ito po yung ating mais. Ayan ha. Ayan. So maganda na po ang tuyo niyan. Kuha tayo ng sample para makita ng buyer kung gaano nga gulang. Dalhin natin to. So ayan na po yung ating ano, 150 days na po yan. Ating mais. So dito kay kuya medyo hilaw pa, pero doon sa atin halos nakayuko na po at tuyo na po. Para naman masihan yung titingin. Huwag tayo marami-rami. Tingnan natin kung <laughs> gaano. Ayan. So ayan, tuyo-tuyo na po iba niya. Yung sa akin doon nakakadapa na. Kaso medyo malayo po yung atin. Sa likod. Ayan. So ayan. Pag di pa nasihan yung buyer natin ito, iwan na lang. Ayan, dami po niya.
So ito mga kadiskarte, at update lang muna tayo ngayon sa ating mais dahil nga wala tayong nahuli kanina. So ito nag-update na lang tayo ng ating mga mais para kasi mayroon na tayong buyer. So gusto po makita para sakali ma-harvest na po natin. Kasi medyo maganda na po ang kanyang gulang. Halos nasa 150 days na siya papatak. Kasi gawa ng lagi po umuulan. Ngayon maganda po yung panahon. Sana bukas maano na. Bali 3 days po natin siyang patutuyuin kasi kahapon at saka ngayon, tsaka bukas uli. At baka maani na para ito yung kinuha natin para maging pera na. So kuha tayo sample, dadalhin natin doon sa buyer. Ayan. Ano tayo? Sa sample tayo isa. Buksan natin. Ayan ah. Medyo may tago lang. Mag ano na po oh. Na, ano na ng tagulamin. Medyo ano ba niya, bahayan na po ng kwan. Amag. Kaya kailangan maano na po siya. Ma-dispose na natin. Pagka ganyan may ano na. Amag na. Yun po yung ano, kinuha ko na to. Ito yung nakayuko kaya may amag-amag na. Pero ito hindi naman siguro to inamag eh. Oh, wala po amag to. Oh, wala po amag. Ayan ang ating mais. Okay, sana bukas maano na. Ayan. Okay. So kung nakaraan, kumuha na rin tayo. Yun. Ayan, at hindi lang naman ito yung kinuha natin. May kinuha na rin tayo nung kahapon. Yung kahapon kinuha natin. Kaso pinakain ng anak ko sa kalapati kaya hindi nakita ng buyer natin. So ngayon, dahil may buyer si Bayaw. So yung una kasi namin buyer eh medyo palpak. Tinanggihan, ay ano, tawag dito. Na, okay na po yung usapan pero Pinahanap muna ulit tayo ibang buyer kasi baka daw maalanganin sila dahil meron din silang harvest nung araw na yun. At baka siguro kulang sila sa budget. So wala tayong magagawa. Kaya hanap natin ng ibang buyer. So ayan, tara. Dali na po natin to sa buyer na para makita na. Then update ko na lang po kayo pag nag-harvest na tayo. So ayan lamang po ang ating vlog sa araw na ito mga kadiskarte. Thank you very much po sa lahat ng viewers at subscriber ko na wala pong sawang sumusuporta. Salamat na marami sa inyong lahat. Bawi na lang ulit tayo next vlog natin sa ating panghuling isda. So bye bye po.